Hello everyone and welcome back to our channel. So kung bago pa lang po kayo sa ating channel, don't forget to hit the subscribe button para maging updated po tayo sa ating mga upcoming videos. So ang ating pong mga pinag-aaralan dito ay ang mga lessons sa mathematics para sa elementary. At para po sa video natin ngayon, ang ating pag-aaralan ay ang identifying the percentage, base, and rate. So napakahalaga po na marunong tayo mag-identify ng tamang percentage, tamang base, at tamang rate dahil kakailanganin natin ng skill na ito kapag tayo po ay nagko-compute na, okay, ng percentage, base, or ng rate para hindi tayo nagkakamali at hindi nasasayang yung oras natin sa pagsusolve sa maling solution. So let us now start. First, let us define ano ba yung rate. Pag sinabi po natin na rate, it is the ratio of a number to one hundred. It expresses in percent and always has the percent sign. So kapag sinabi po natin na rate, ito yung laging mayroong percent sign na katabi ng number. So kaya po natin sinabi na ratio of a number to one hundred is simply because rate ay nagtumutukoy sa term na percent. Pag sinabing percent per one hundred sa bawat isang daan. Okay, so later on, makikita natin yung iba't ibang examples para mas maintindihan po natin sila. The next po ay ang tinatawag na base. Pag sinabi po natin na base, it represents the whole. Ito yung kabuuan. It is the number from which a percentage is taken at is and is formed after the word of. So kapag sinabi po natin na base, dito kinukuha ang percentage base sa rate na ibinigay. So usually ang keyword natin dito, lagi siyang may katabi na word na of. Kapag may of, of fifty, of one hundred, of two hundred fifty, of one thousand, yon ang tinatawag na base. So ang last po ay ang tinatawag na percentage. It is a number taken from the base and is formed after the word is. So kapag sinabi po natin na percentage, ito na yung bahagi ng base. Okay, ito yung kinuha natin sa base natin. At lagi po itong may katabi na word na is. So para mas maintindihan po natin ang percentage, rate, and base, gagamitin na po natin sila sa examples at sa mga word problems. So tignan po natin. So these are now our three examples. So tandaan natin ha, balikan lang natin. Pag sinabi na percentage, lagi siyang katabi ng word na is. So yun ang keyword natin, word na is. Ang base naman, ang keyword natin dito ay ang word na of. Siyang tinutukoy ng word na of. At ang rate natin ay laging mayroong percent sign. So percentage will represent the letter P.
Base will represent the letter B. Rate will represent the letter R. So let us now identify. Example number one, forty is eighty percent of fifty. So, ang pinakamadali natin gagawin lagi dito ay unahin na hanapin ang rate. Alin dyan? Sa mga numbers na yan, ang mayroong percent sign. So, di ba itong eighty percent? So, ibig sabihin, eighty percent ay si rate. Then, next naman, percentage and base. Asan ba yung number na katabi ng word na is? Di ba yung forty, yung katabi? Okay, so forty ay ang percentage. At ang off, katabi niya ay yung salitang, ah, katabi niya ay yung number na fifty. So, yung salitang off, ito ang tumutukoy sa base. So, for example number one, forty is the percentage, eighty percent is the rate, and then fifty is the base. Okay, next example. thirty-five percent of what number is thirty-two point two five? So again, let's start always with the rate kasi mas madaling ma-identify yung may percent sign. Meron ba tayong nakikitang may percent sign? Yes, thirty-five. So thirty-five percent is the rate. Usually pala, no, common mistakes ng mga bata, yung percentage, akala nila yan yung may percent. Okay, hindi po ha, yung may percent yan yung rate. Okay? Kasi yung word na percent, akala nila yun yung may percent. So, ang may percent sign po ay rate. Then next is, okay, is. Is thirty-three point two five. So, katabi siya ng word na is. So, ano ba pag is? Percentage. So, this is percentage. Then, of what number? Ibig sabihin yung nawawala. Okay, yung missing number, question mark. Yan ay tabi ng word na off. So, yan ay ang tinatawag na base. Ibig sabihin po, in example number two, okay, so yung base natin ay missing. Okay? thirty-five percent is the rate. The missing number is the base kasi siya yung katabi ng word na off. And then, yung percentage po natin ay ang thirty-three point two five. Last example po natin, seventy-six is what percent of one hundred ninety?
Okay, so meron ba tayong nakikitang may percent sign? Wala. Okay, so leave muna natin yon. So next, dito tayo sa unang given number, seventy-six is. So katabi siya ng word na is. So this is now, since walang ano ha, since walang rate, walang may percent, ibig sabihin, ang hahanapin natin ay ang base and percentage, kung alin dyan. So dahil ang seventy-six ang katabi ng word na is, so this is the percentage. Then, one hundred ninety katabi ng word na of, that is the base. So, ano yung missing term natin? Is what percent? Okay, so yung nawawala, since meron ka ng percentage, meron ka ng base, ano na lang wala? Yung rate. So, the rate is the missing term. Okay, so ganyan lang po ang pag-identify ng percentage, rate, and base. So, nawa meron na naman po tayong dagdag na natutunan para sa oras na ito. Then, meron din po tayong video sa pagko-compute ng percentage, base, and rate. So, marami pong salamat sa inyong panonood at pakikinig.